Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Marso anim, dalawampu't dalawampu't lima. Ngayong araw, binubuksan ng sansinukob ang pinto para sa iyo, Aquarius, upang muling madama ang tapang at kalayaan na bumabalot sa iyong pagkatao. Isa kang nilalang na may malawak at malalim na pananaw sa mundo, at ngayon ay hinihimok kang bumalik sa iyong tunay na anyo, ang pagiging malaya sa pag-isip at walang takot sa pagsasaliksik ng bagong ideya. Ang di mabilang na posibilidad ay nag-aabang sa iyo, hinihintay lamang ang iyong pagsisiyasat at pagtanggap. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan na nasa Gemini, ang iyong intelektual na pag-uusisa ay nag-aalab, pinupukaw ang iyong pagnanais na matuto at maunawaan ang mas malalalim na kahulugan ng mga bagay sa iyong paligid. Sa bawat pagninilay mo sa kung ano ang tunay na mahalaga, lalo kang lalapit sa katotohanang iyong hinahanap. Huwag mong pigilan ang sarili mong magtanong, maghanap ng sagot, at tuklasin ang mga katotohanang maaaring nagkukubli sa likod ng mga pangkaraniwang bagay. Sapagkat sa pagtatanong at patuloy na paghahanap ng sagot, nagbubukas ang pinto patungo sa tunay na karunungan, isang uri ng karunungang hindi lamang humuhubog sa iyong isipan, kundi nagbibigay rin ng mas malalim na kahulugan sa iyong buhay. Maraming ingay ang umiikot sa mundo, mga opinyon, pamantayan, at hatol ng ibang tao na maaaring magtangkang baguhin ang direksyon ng iyong isipan. Ngunit alalahanin mo na ang iyong kakaibang pananaw ay isang kayamanan na hindi matutumbasan ng kahit anong panlabas na impluwensya. Ang iyong mga ideya ay may halaga, at ang iyong paraan ng pagtingin sa mundo ay isang regalong dapat mong ipagmalaki. Marahil sa mga nakalipas na araw ay napansin mong tila may puwersang pumipigil sa iyo, isang agam-agam na nag-uudyok sa iyong tanungin kung tama ba ang iyong ginagawa. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mong may kalituhan o pag-aalinlangan sa iyong kalooban, isang uri ng pagdadalawang isip kung tama ba ang landas na iyong tinatahak. Huwag mong hayaan itong mangibabaw sa iyong diwa.
Sa halip, gamitin mo ito bilang pagkakataon upang masuri ang iyong sarili. Ano ang dahilan ng iyong pag-aalinlangan? Ano ang takot na bumabalot sa iyo? Sa pagsisiyasat ng iyong sariling emosyon, mas madali mong mauunawaan kung paano ito nakaapekto sa iyong mga desisyon. Ang kaalaman sa sarili ay isang sandatang makapangyarihan, at kapag nagawa mong kilalanin ang iyong takot, mas madali mong matutunton ang landas patungo sa katotohanang hinahanap mo. Napakahalaga na manatili kang tapat sa iyong sarili. Huwag mong ipagpalit ang iyong pagkatao para lamang mapabilang sa agos ng mundo. Ang pagiging totoo sa iyong sarili ang siyang tunay na magpapaliwanag sa landas na iyong tinatahak. Kapag pinanindigan mo ang iyong tunay na damdamin at paniniwala, mas magiging malinaw ang direksyon mo sa buhay. Ang pagtanggap sa iyong sariling katotohanan ay isang hakbang patungo sa mas matibay na pundasyon ng iyong pagkatao. Ikaw ay nilikha upang maging iba, upang ipakita sa mundo ang isang naiibang liwanag, at ngayon ang tamang panahon upang yakapin ang iyong pagiging natatangi. Ang iyong uniqueness ay isang regalo hindi lamang sa iyo, kundi sa mga taong makatatanggap ng iyong liwanag. Kaya naman, sa halip na pagdudahan ang sarili, subukan mong yakapin ang iyong tunay na kakayahan. Sa bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa pagiging tunay mong sarili, lalo mong mapapansin ang sigla at kasiyahang dulot ng pagiging totoo sa iyong pagkatao. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, huwag mong madaliin ang iyong sarili. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong kakayahan sa pamamagitan ng pagmamadali o pagsisikap na lampasan ang lahat ng hadlang sa isang iglap. Sa katunayan, ang mga pinakamatatag na pundasyon ay hinuhubog ng panahon, at ang tunay na tagumpay ay hindi isang bagay na dapat apurahin. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man ito kaliit, ay bahagi ng isang mas malaking plano. Sa bawat karanasang iyong pinagdaraanan, may aral kang matututunan, may lakas kang madaragdagan. Ang buhay ay hindi isang paligsahan, kundi isang mahabang paglalakbay ng pagkatuto at pag-unlad. Mas mainam na magpatuloy ng may kapanatagan kaysa pilitin ang sarili na maabot ang isang layunin ng hindi pa handa. Yakapin mo ang proseso, at hayaang unti-unting mabuo ang larawan ng iyong pangarap habang tinatahak mo ang landas patungo rito. Ang iyong tahanan ay isang sagradong lugar para sa iyong isipan at damdamin.
Ngayong araw, bigyan mo ng pansin ang kapaligiran kung saan ka naninirahan. Malinis ba ito at maaliwalas? Nakapagbibigay ba ito ng kapanatagan at inspirasyon sa iyo? Ang isang maayos at maaliwalas na tahanan ay maaaring maging salamin ng iyong isipan. Kapag ang iyong paligid ay puno ng kaguluhan, malamang na ganito rin ang nararamdaman mo sa iyong panloob na mundo. Subukang ayusin ang iyong espasyo, palitan ang ilang bagay na hindi na nakatutulong sa iyo, at lumikha ng isang kapaligiran na mas nagpapahayag ng iyong tunay na pagkatao. Ang pagbabagong ito ay maaaring maliit lamang ngunit maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong isipan at emosyon. Minsan, ang simpleng pag-aayos ng iyong paligid ay nagdudulot ng mas malinaw na pag-isip at mas positibong pananaw sa buhay. Sa aspeto ng swerte, ang kulay na magdadala sa iyo ng positibong enerhiya ngayong araw ay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kalinawan ng isipan, kapayapaan, at espiritual na koneksyon. Maaari mong isuot ang kulay na ito o isama ito sa iyong kapaligiran upang mapanatili ang mahinahong daloy ng enerhiya sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay lima, siyam, dalawampu't pito, at tatlumpu't walo. Ang mga numerong ito ay maaaring maging inspirasyon sa iyong mga desisyon at maaaring magdala ng positibong resulta sa iyong mga gawain. Magtiwala sa takbo ng iyong kapalaran, sapagkat minsan, ang pagyakap sa di inaasahang pagkakataon ay maaaring humantong sa mga biyayang hindi mo inaasahan. Ang isang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglaan ng oras sa introspeksyon at pagmumuni-muni. Subukang mag-journal o isulat ang iyong mga saloobin upang maunawaan ang mga damdaming bumabalot sa iyo. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa iyong sarili, mas madali mong makikita ang direksyon na dapat mong tahakin at mas magiging malinaw ang iyong layunin. Ang tunay na kaliwanagan ay matatagpuan sa loob mo, kailangan mo lamang itong hanapin at yakapin ng buo. Sa pagtatapos ng araw, ipaalala mo sa iyong sarili kung gaano ka kahalaga bilang isang individual. Ikaw ay isang nilalang na may natatanging pag-iisip at may kakayahang magdala ng pagbabago sa mundo. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng takot o pag-aalinlangan. Yakapin mo ang iyong pagiging ikaw, sapagkat sa pagiging totoo sa iyong sarili, doon mo matatagpuan ang tunay na tagumpay at kasiyahan. Ang hinaharap ay puno ng hindi mabilang na posibilidad, Aquarius. Ang tanging kailangan mo ay lakas ng loob upang tanggapin ang mga pagkakataong darating at matutong sumabay sa agos ng buhay.
Magtiwala ka sa iyong sarili at sa prosesong iyong tinatahak. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pinakamahalagang kasagutan ay madalas na matatagpuan sa loob ng ating puso at isipan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.